Welcome to my vlog. Welcome to my channel. Ayun, dito po ako ngayon sa Mahogany View. Ayan. Ito po tayo ngayon sa Po? Ha? Binibenta nyo? Ah, hindi. Oh. Ayan. Pwede po kayo dito. May mga event po kayo. Birthday. Ganun. Kung may mga birthday kayo, birthday. Dito po, pwede po dito. Kasi sobrang relax po siya. At saka, ayan. Diba? Sobrang ganda po talaga tingnan. Ayan. Ayan, dito po yan sila ate. Ayan sila ate. Sila po yung may-ari. Ayan. Napakaganda po talaga dito, guys. Kaya kung mayroon po kayong mga birthday, kung gusto kayo magre-relax, pwede po kayong pumunta dito sa Malainen Luma po ito. Ayan. Sobrang gandang view. Ayan. Ay, hi, te. Hello po. Ayan. Yung mga nag-aano po dito, photoshoot, po yung mga kasal. Dito po ginaganap. May mga vlogger din pumupunta dito. Dito po ginaganap ang mga pag mayroong birthday, photoshoot. Ayan si Kevin. Hi! Hi, Nak. Ito po si Kuya. Sila po yung may-ari dito. Ayan. Ayan, kung nyo po, napaka-relax po talaga dito. Kaya punta na po kayo dito sa Mahogany View. Dito po yan sa Malainen Luma. Kaya PM po kayo sa akin kung hindi nyo talaga gusto nyo pong magpasama. Pwede po kayong samahan ko. Ayan, maganda po dito talaga, nakaka-relax ang lugar. Tingnan nyo po, look po. Yan. Kaya sa mga gustong nagpapahinga, magmuni-muni, punta na po kayo dito sa Mahogany View. Sobrang ganda po talaga siya. Yan. Diba? Kaya nakakawala po talaga siya ng stress. Kaya sobrang ganda po talaga niya. Kaya dito po talaga tuwing race day po namin, Friday, tuwing Friday po, pumupunta po kami dito. Dito po kami nagre-relax. Kasi maganda po siya, nakakawala ng stress.
Ayan, tabing karsada lang po yan. Ayan. Tabing karsada lang po yan. Yan, ikot po tayo. Yan, ito po yung kubo-kubo nila. Pwede po ninyong rentahan dyan pag mayroon kayong mga party. Ayun, birthday party. Ayan, ikot po tayo. Ayan, yun po. Ayan, nakaraan po, birthday ni Kevin. Dito po siya. Dito ko po inano yung birthday ni Kevin. Ayan, may kunting handaan. At saka sobrang relax po talaga dito. Kaya pag kami ay wala kaming rest day namin, dito po kami, maisip po talaga agad namin na dito kami babalik. Dito po kami magpahinga. Oh, sa mga nagtatanong po, ano po siya? Wait lang po. Sa mga nagtatanong po kung magkano ang bayad, depende po sa oras na consume nyo po. Halimbawa naman po, magdamag ba kayo dito? Depende po sa oras. Iba po yung oras kung magdamag po kayo. Iba pong oras niyan. Ayan. Iba po yung oras ng bayad. Sa mga nagre-relax po, gusto lang mga ilang oras lang din magpunta dito. Halimbawa, may oras po kasi sila. Ang oras po nila ay 100. Pero siyempre pag matagalan, pag matagal kayong mag-stay, ayun, mas ano po siya, mas mura. Pwede siyang anuhan ng discount. Napakabait nila kuya sa ni ate. Kaya sobrang ganda po talaga dito. Sobrang nakakawala ng stress. Yung tulad niya, nagre-relax ako. Ayan. Tara. Wow, ang saya. Sarap talaga dito magkabata. <laughs> Yan, naglalakad-lakad. Ah, hindi yan. <laughs> Matibay naman. Ha? Ay, hindi po masyado. Hindi matibay ang tali. Ay, hindi naman. Magaan lang naman ako. Pag malaman niya, pag paano, baka ako na sa unahan. Saya. Doon na naman tayo sa isa. Diba? Oh, diba? Sobrang relax talaga dito. Sarap, sarap. Tagal. Sarap yung ano, ginagawa. Tabi po. Po. May sumama. May sumama.
Todo na, kay minsan lang to. Next week ulit. Ulit ang yan. Kaya sa oras. Hoy. Sa oras. Ha? 5:40. Oras na pala tayo. Uwi na tayo. Ang aso na doon. Ha? Oo, di balik tayo sunod. Ang sabihin mo dito? Punta sila dito.
Guys, punta po kayo dito. Okay po dito, nakaka-relax po. Pampalipas oras po.
Yan, sobrang relax po talaga guys. Kaya ayan po, tingnan niyo naman po ang view. Uwi na tayo.